Good afternoon, guys. Makaron hay grabe iya ro kuan, ro init. Dahil nag-abot kami it 27 degrees. Unlike ina sa Pilipinas nga nag-abot ngani kuno it 50. Ag ro iba ta ngani hay pwede ta kuno kaeaha it suea sa sobrang init, hamakon mo ron. Makaron, guys, hay gasueang ako. Grabe ta ro init iya. Gakuan imaw, gakaeat-kaeat imaw. Tapos ro malisod pa hay nga, siyempre, wa pa naka-adjust it mayad ro imo nga kuan, no? Imo eawas. Hay ngani hay malisod. Dali ka magkuan, no, masakit. 27 degrees. Maemae ro kalipay it iba hay siyempre, anda gid ang kabuhay andang ginahueat. Doon, may naka-short yun. Pati ako man ngani naka-short dahil sa sobrang init. Ruyon ngaron nga mga kalbo nga mga puno, guys, sa pila adlaw ron hay, ay! Inaklanon ta ako. Sorry guys, nag-Aklanon ako. Nagbinisaya ba? Ngayon, grabe yung init dito, 27 degrees. Unlike dyan sa Aklan, umabot ng 50. Yung iba nga, nagluluto na ng ulam sa labas sa sobrang init. Tapos ito guys, yung mga puno, nakita niyo yung mga puno, ano, kalbo. Mga ilang linggo yan or days, may kuwan na yan, dahon. May dahon na yan. Grabe yung kuwan, huli ko na napuna na Bisaya pala yung sinasabi ko. <laughs> Ay. Sorry guys. Tao lang ho. Mahaba na yung sinabi kong Bisaya. Ay, ay, ay. Nakalimutan ko. Nagtagalog kasi ako, guys, kasi para yung iba naman, eh, maintindihan. Pag Aklanon kasi, pag Bisaya, siyempre, hindi makaintindi yung iba. So, pinipilit ko mag-Tagalog kahit kulang-kulang. Basta magkaintindihan lang tayo. <laughs> Ay, ay, ay.
Grabe, guys. Oh, grabe yung pawis ko. Yung ibang kuwan nga, yung ibang sasakyan nila, yung mga gusto na magkuwan, ano yun, camping-camping. Na-prepare na nila. Excited. Kasi bihira lang yung kuwan, maiksi lang kasi, guys, yung kuwan, yung summer dito. Kaya, ayun. Wag muna, wag muna pindutin, wag muna. Ay, salamat. Kasi naka-kuwan ako. Nag-arangkada na. Eh, alanganin na magkuwan, pag mapindot ng mga bata yung stoplight ba, mag-red. Alanganin. Ay, ay, ay. Ewan ko kung may, wala. Wala, wala, wala. Ganito, guys, yung mahirap pag mga estudyante. Hindi ka halos makakuan, liko or maka-turn right ba, kasi may mga estudyante sa kuan, sa kanto. Kaya hindi gaya dyan sa atin, kahit sa pedestrian ka, ang bilis nila. Ay, ay, ay. Walang ano yan sa Tagalog, walang pakundangan. Magpatakbo yung iba. Eh, sana eh makuha natin yung kuan, yung mga pedestrian lane, di ba? Napansin ninyo yan, guys, dyan sa atin. Pero ngayon, no, parang makuan, parang makulimlim yung kalangitan. Siguro mamaya maulan ito. Yan, uwian ng kuan, mga estudyante kasi mag-aalas 3:20 na. Ito yung oras ng kuan nila, uwian. Tapos kahapon, guys, grabe yung sasakyan, ang dami. Oh, grabe talaga yung kuan, yung kalsada puno. Hindi kagaya ngayon, oh, konti lang. Kahapon, grabe.
Kasi dito guys, pag child tax na tinatawag nila, ang daming tao. Kahit sa mga store, ay, puno yan. Busy-busy sila. Kasi siyempre, child tax, eh, dumating yung mga bigay ng mga gobyerno sa kanila. Ayan. Swerte dito guys, kung marami yung anak mo, ay, malaki rin yung makukuha mo. Malaki yung makukuha mo pag marami kang anak. Ay, grabe. Salamat, nandito na tayo. Grabe init. Ay, abaw, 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 abaw. Liliko sa, doon na lang ako sa kabila. Doon na lang ako sa kabila. Ay, dito sana, oh. Maganda dito lang, dito na lang sa kabila. Dito para kuwan. Para maganda pagliko. <coughs> So yun guys, dito na tayo sa store. Antay na lang tayo maglabas sila. So yun guys, sana hindi kayo magsawa sa mga videos namin. And please, don't forget to like, share, and subscribe. And follow sa Facebook namin. Thank you guys. God bless.